Direktor ng KimPau serye, napagod makiusap sa ilang fans sa Cebu. Kung totoo ito, mukhang hindi rin pabor ang buong produksyon ng ginagawang teleserye ng KimPau sa Cebu City sa mga kumukuha ng mga photo at video sa kanilang location. Isa itong maliwanag na resibo sa mga panawagan ng mga solid nina Kim Chiu at Paulo Avelino na huwag pangunahan ang kapamilya sa paglalabas ng mga shooting scene ng The Alibi. Viral ngayon sa lahat ng fandom ng KimPau ang ex-post ng isa sa dalawang direktor ng serye na si Jojo Saguin na nakikiusap na iwasan ang paglalabas sa SOCMED ng shooting nito. Nasa post ni Jojo ang mga katagang, "Sana di mo ni-post," na tila pinagsabihan na nito ang isang fan pero ginawa pa rin. Naglahad rin ito ng reklamo sa mga netizen sa mismong set ng taping. "Grabe nangyari kanina. Nawalan na kami ng voice kakasabing umalis sa area kasi nakikita sila sa camera, not to take pics or videos, wala rin. Now it's all over SOCMED." Nanawagan na rin ito sa mga Cebuanos na nanunood sa kanilang shooting. Say niya, "Favor Cebuanos, you can watch from afar and appreciate the actors pero sana po no uploading of pics. Wait for ABS-CBN and Dreamscape to post anything about the show. Kakapagod rin po mag-explain at pakiusapan kayo. Wala kaming ideya kung saan na naglocation ang KimPau, dahil kung ang tinutukoy na sitwasyon ni Direk Jojo ay sa mga eksena ng dalawang artista sa sinasabing government property, malabo ngang mapigilan ang mga ito."